Good morning mga kasari! Welcome back sa ating channel, Tindahan ni Ening. At ngayong araw ng linggo ay magsishare ako sa inyo kung anong ganap ngayon dito sa aking tindahan. At mayroon akong binago dito sa aking tindahan ngayon mga kasari. Yung aking lagayan ng aking mga biskwit ay uh, binago ko ng lagayan at uh, naglagay ako dito ng gulayan section. Akala mo gulayan section marami. Pero kahit paano mga kasari ay meron tayong tindang gulay ngayon. Dagdag kita sa ating tindahan. At ito na ang mga ganap ngayon mga kasari. Uh, naglipat tayo ng lagay ng biskwit at nagluto tayo ng ating ulam ngayong araw sa tanghalian. Keep on watching mga kasari at ito na ang ganap ngayong araw. At yan mga kasari, ang ating mga lagayan ng biskwit ay nilipat ko dito sa kabilang pwesto ng aking tindahan. Sa karugtong nito, doon ko nilagay yung ating isang istante na salamin na lagayan ng ating mga biskwit para sama-sama na sila dyan. Kasi meron din akong isang istante na salamin dyan na, ayan, mayroong biskwit din. Ayan. So, dyan ko na lang din siya inilagay sa kabila niyan para sama-sama na lahat yung mga candy, yung mga chichirya din na iba. Ayan. Ayan mga kasari, o yun, yung sa kabila doon ko nilagay. Tsaka yung isang salamin ko na istante, is pinatong ko na lang doon. At yan yung ating ipinalit, yung ating uh, gulayan. Uh, gulayan, kasi malay natin balang araw. Balang araw mga kasari ay madagdagan ng ating tindang gulay. So, nilipat na natin doon ang ating mga uh, ibang mga biskwit. At ayan ang ating uh, pwesto sa kabila mga kasari, against the light. Yan na siya, ang ating uh, bagong hitsura ng ating tindahan. Sinama-sama ko na sila doon. Good morning guys! Uh, magluluto tayo ngayong umaga ng ating ulam sa tanghalian. So dito muna tayo sa kusina ni Ening kasi tatapos lang natin maglinis doon sa ating tindahan at kailangan natin magluto ng ating tanghalian. So i-share ko sa inyo ang aming ulam ngayong ano, uh, ngayong Sunday ng tanghali. Ito lang ang aming uh, ulamin. Ewan ko kung may madagdag mamaya na gulay, pero ito yung aming ulam ngayon mga kasari ay yung paksiw na galunggong sa batuan. Ala, hindi ko alam kung anong tawag dito sa inyo, pero ito dito sa amin ay batuan. Ito ay pinipitas lang namin sa aming taniman doon sa Sa taniman ng nyog. Kung hindi ko kasi na-i-share doon, kung na-i-upload sa channel ni Robert yung kumukuha siya na <laughs> inaano lang niya. <laughs> Kinukuha lang ganun sa puno kasi maraming bunga at saka mababa lang. So, namimitas lang kami doon. Tapos ito yung ginagamit namin. Hindi kami gumagamit ng suka. So, i-share ko sa inyo kung ano ang pagpaksiw ko ng galunggong sa uh, ganitong tanim. Ewan ko kung anong tawag. Pero ito ay ano naman sa sa mga kapis. Basta dito sa Bisaya ay maraming ganito mga kasari. Ewan ko sa lugar ninyo. Tapos ito lang luya, sibuyas, at mayroon tayong talong, laurel, at saka paminta. Ito lang yung ingredients na aking pinaksiw na galunggong mga kasari. At umpisahan na natin hiwain ang ating mga ingredients. At ito ay nalinis ko na, na hiwa ko na mga kasari. At maghiwa na, magbalat tayo ng ating sibuyas. Ito ay saglit lang naman kasi alam nyo mga kasari, sa akin ay bawal yung suka. Hindi ako pwede sa suka. Kaya naghanap ako ng paraan para makakain ako ng paksiw. Kasi masarap naman talaga yung paksiw eh, na galunggong. Tsaka ako kasi, uh, more on fish na lang ako at tsaka gulay. Pero itong talong, hindi ako kakain ito. Ito ay i-ano ko, pag malapit na maluto yung isda, ilalagay natin sa ibabaw, di ba? Masarap yung paksiw na mayroong talong. Sila lang yung kakain, hindi ako. Kasi bawal din yan sa akin kasi mabuto yun mga kasari, kaya hindi tayo pwede. So ito lang yung ating ulam ngayon. Mayroon akong papaya doon, di ko alam kung ano ang isasahog ko doon. Ito ay nalinis ko na rin, nahugasan ko na pati ito, pati itong aking laurel ay nahugasan ko na rin, pati yung talong. Kailangan mga kasari, marami, maraming luya. At mayroon pa pala akong isang ilagay dito, yung sili haba. Di pa ako nakakuha doon sa aming tanim. Meron kami dyan tanim sa labas. Tsaka maraming bunga din yun. Para-paraan na lang mga kasari kung paano tayo makakain ng hindi bawal sa atin. Kasi yung suka, napakaasim naman yun. Kaya hindi tayo pwede. Ito lang, tatlong batuan. <laughs> Batuan kasi ang tawag dito sa amin. Malalaki na nga ang buto nito. Dapat kasi dito, yung hindi pa masyadong malaki ang buto niya para hindi siya matigas hiwain.
Kasi pag medyo ano na siya, medyo matured na, matigas na yung buto, mahirap na nating slice. Diba? Kasi lumalaban yung buto. At ito na mga kasari, tapos na natin i-slice ang ating talong, pati yung lahat ng ating ingredients. At ito na meron, ito na yung ating sili haba. Pinitas ko lang doon sa labas, sa tanim namin. Kaya ito, may tatlo akong sili haba. At ilalagay natin yan. At ngayon, uh, ilalagay na natin dito sa ating maliit na kaldero ang ating isda. Ito lang yung ating gagawin mga kasari. Eh, salansan lang natin yung ating isda dito. Napaka-simpleng ulam lang ito mga kasari, pero masarap siya. Kasi hindi siya nakaka-acidic kasi nga walang suka. Yan, lalagay lang natin siya ng nakasalansan. Tapos, ayan oh. Yan. Tapos ilalagay na lang natin din itong ating batuan. Patong lang natin dito sa pinaka-ibabaw niya. Ayan. Ganun lang kasimple ang aming ulam ngayon. Pati itong mga sibuyas at uh, luya. Kailangan maraming luya para walang lansa yung ating isda mga kasari. Tapos ilalagay ko na rin yung ating laurel. Mabango kasi pag may laurel yung ating pinaks, pinaksiw na isda. Tapos, lagyan natin siya ng paminta mga kasari para siyempre maanghang-anghang. Ganun lang. Simpleng ulam. Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, lagyan natin ng tubig. Yung tubig niya mga kasari is, ano, yung... Kasi ako gusto ko yung paksiw ko merong konting sabaw. Ayan o, yung tubig. Kita ba? Yan. Yung parang, hindi naman siya umaapaw doon sa isda, pero yung pantay lang siya para mapakuluan natin siya ng mabuti.
At eto na, isasalang na natin ang ating uh, paksiw na isda. Alam niyo mga kasari, ang mahal ng galunggong ngayon. Yung bili ko niyan is ano, one, ah, kalahating kilo is ninety pesos. Diba? one eighty ang kilo ng galunggong ngayon. At ah, hintayin lang natin mga kasari na malapit na siyang maluto. Saka ilagay natin yung ating talong at yung ating sili haba. At ito na mga kasari, almost done na ang ating uh, paksiw na galunggong. Ilalagay na natin yung ating uh, sili haba na tatlong piraso, di ba? Fresh na fresh yung aming sili haba. Kasi ito ay galing sa aming tanim. Tapos ilalagay na natin yung ating talong, ipapatong natin dito. Alam nyo, sa paksiw na bangus din, masarap yung talong o kaya okra na pinapatong natin. Diba? Uh, complete na siya, mayroon na siyang gulay. Kaya lang, hindi tayo pwedeng kumain. Isda lang yung sa atin. Pakulo-kuluan lang siya natin mga kasari ng mga ano pa. Mga uh, ten minutes para maluto talaga. Masarap kasi pag yung talong is malambot. Takpan muna natin, pakuluan natin siya na mga seven, oh, pwede na seven minutes. At ito na guys, uh, luto na ang ating paksiw na galunggong. Titikman na natin kung insakto ang kanyang timplang asin. Tama-tama lang guys ang kanyang timpla. At patayin na natin kasi ito ay luto na. At ito na guys ang ating paksiw na galunggong. Hindi na nakita yung isda doon sa ilalim. <laughs> Kasi ano, uh, tag dito, natakpan na siya ng talong at yung mga ingredients niya na batuan, uh, sili haba, sibuyas, luya, at saka ano. Yeah, ganun lang kasimple guys ang aming paksiw dito. Pag kami nagluluto ng paksiw dito sa bahay kasi nga bawal sa amin ang suka. Thank you for watching!